Time for shampoo ni Miley. At ito ang ating gagamitin. So, yan. Itabo-tabo lang yan si Miley. Tabo-tabo. Yan. Ito siya. Brown color. Buti, ano, hindi siya kinoto. Wala siyang kuto today. Wala siyang kuto. Dati may time na kinukuto yan eh. May buwan. Pero ngayon wala. Wala siyang kuto. Kasi inaano ko to eh. Kinakalbo ko pag may kuto. Good. Ayan siya. Pang maliit ang ating video. Maliit nga siya kanina. Ayan. Okay na siya. Ayan. Sunday ngayon, kaya kailangan talaga siya liguan. No, no, no. Wala naman siyang kuto. Kaya, Ito na lang, ligtas siya sa mga ano. Mga kuto. Ligo ikaw, eh. Ligo. Oh, no, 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 no. Stop it. Huwag magwilik-wilik. Kasi pupunasan naman kita eh. Ayan. So, ayan. Naliguan na. Punasan ko na lang siya ng kanyang towel. Ayan na siya. Ayan, dali lang. Doon ka doon. Sandali. No, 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 no. Teka, sandali. Higa dito. Higa ka dito. Ayan, higa siya. Higa, higa. Parang baby yan siya.
Oh, sige na. No, no, no. Dito pa rin. Ah, dito ka. Dali. Dito ka. Dali lang. Behave muna. Dito, dito, dito. Ay, sandali. Tapos yung tenga mo sa kabila. Tinanggal ko yung kama-kama niya kasi nilabhan ko. Pero malinis na, hindi ko inilagay kasi mainit sa ngayon. So, ayan. Ayan, suklayin ko muna siya bago ko suotan ng damit. Ano yung ano, shampoo. Maganda yung shampoo niya. Tayo. Gusto mo pang magdamit? Gusto mo pang magdamit? Magdadamit ka pa? Magdadamit siya. Dali lang. Yung damit niya parang pambata. Newly born baby. Dali. Yung pa. Ayan. Ayan. Ayan na. Halika dito. <laughs> Uy. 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 Ay. Ay, happy na siya, happy. May damit. Ayan. Punta ka na dun. So, ayan, salamat po sa inyo. Tapos na siyang kumain. Ay, tapos na siyang shampoo. Ayan siya. <laughs> Yeah. Ayan, kain na yan siya. Yan lang ang inilagay ko kasi yung kama niya, nilabahan ko at binilad, pero okay na siya, tuyo na, pero hindi ko ilalagay kasi mainit sa ngayon. So yan lang muna ang kanyang ano, sapin. Malinis na yan. Nilinis ko dito. Yan, andyan yung kanyang pagkain. Andun yung kanyang kama. <laughs> Yan, dyan ko muna inilagay. Salamat po sa inyo. Ang aking Miley. Nakain siya, nakain. Bagong ligo, bagong shampoo. Ayan, thank you so much po. Ang aking Miley. Ano na yan, 10 years na siya. 10 years old. Sobrang bait. Diba? Sige na po, bye-bye. Bye-bye na, Miley. Bye-bye na. Miley. Bye-bye na. Kumakain. Kumakain siya. Maya-maya niyan, ubos niya na yan. Ganyan siya pag kumain, inilalagay niya <laughs> doon sa ano. Yan. Bye-bye.